Breaking news! Sa kauna-unahang pagkakataon mula nang mag-ceasefire ang Israel at Hezbollah, nabigla ang militanteng grupo sa Lebanon na Hezbollah sapagkat ang I D F biglang umatake sa northern part of Lebanon. Bakit ito ginawa ng Israel at ano ang nangyari sa naturang pag-atake? Ano nga ba ang particular na target ng I D F? Yan ang ating pag-uusapan sa videong ito. Pero bago ang lahat, reminder lang ito. Huwag mo nang isubscribe ang channel na ito. Huwag mo na ring i-like ang videong ito at huwag mo na ring i-click ang notification bell. Hindi yan nakakatulong sa amin, pero kabaliktaran yun. Maligayang pagbabalik mga kaibigan. Kumusta kayong lahat? Ngayon ay July eleven, twenty twenty-five. Ang ating iuulat ngayon ay tungkol sa pinakabagong ginawang pag-atake ng I D F sa Lebanon at tinarget ng Israel mga kaibigan ang southern part nito. Ang nasabing ginawang pag-atake ng Israel, ito ang kauna-unahang strike ng I D F mula nang mag-ceasefire ang Israel at Hezbollah. Noong November twenty-seven, twenty twenty-four, nagkasundo ang Israel at Hezbollah ng Lebanon na magtitigil putukan sila sa loob ng anim na pung araw. November twenty-seven, twenty twenty-four, nagtapos ang suklian ng mga pambobomba ng magkabilang panig. October eight, twenty twenty-three, nang mag-umpisang umatake ang Hezbollah sa Israel upang kanilang ipakita ang kanilang suporta sa Hamas. October seven, twenty twenty-three naman nang mag-umpisang umatake ang Hamas sa Israel. Nagdeklara si Benjamin Netanyahu ng giyera laban sa mga militanteng grupong ito hanggang sa pinagtuunan na ng pansin ng Israel ang Hezbollah ng Lebanon. Marami sa mga infrastructure ng bansa ang wasak na wasak. Military capability hindi pinatawad. Maraming mga sundalo ng Hezbollah ang nalagas. Maging mga leader nito, halimbawa na lang mga kaibigan ay si Hassan Nasrallah. Hindi maikakaila na marami ring mga sibilyan ang nadamay. Meron ding mga sundalo ng I D F ang nasawi. Pumasok ang United States of America kasama ang apat na bansa sa Middle East upang ikasa ang ceasefire sa pagitan ng Israel at Hezbollah at tuluyan ng natuldukan ang gera ng magkabilang panig. Pero kahapon lamang mga kaibigan, Nagsagawa ng pinakabagong pag-atake ang Israel sa Hezbollah na bigla ang militanteng grupong ito. Bigla na lang narinig ang mga sunod-sunod na pagsabog. Inatake na pala sila. Hindi ito natunugan maging ng gobyerno ng Lebanon, lalong-lalo na ng Hezbollah. Ngayon, bakit ito ginawa ng Israel? Ayon sa balita mga kaibigan, merong dalawang bagay kung bakit ito ginawa ng Israel. Una, ang mando ni President Donald Trump na kinakailangan ng puwersa ng Lebanon na disarmahan ang Hezbollah, na siya namang bagay na ayaw na gawin ng militanteng grupo. Pangalawang bagay mga kaibigan kung bakit napilitan ng I D F na bombahin muli ang Hezbollah, sapagkat ayon sa mga ulat na kanilang ipinakalat ang kanilang mga sundalo sa loob ng Lebanon, natuklasan nila na ang Hezbollah pala nagsasagawa na naman ng maraming mga armas. Meron silang mga weapon depot at ang pinakamalubha sa lahat mga kaibigan, meron silang isinasagawang posisyon para magsagawa ng pag-atake. Kaya ayon sa puwersa ng I D F, hindi na sila nagdalawang isip, winasak na agad ito. Tinawag ng Israel ang pagsalakay na ito na special operation at ground operation lamang ang ginamit na pag-atake ng Israel. Ito mga kaibigan ang mga sundalo na nagmula sa three hundred Baram Regional Brigade. Sinalakay nito ang Jabal Blat area. Ito mga kaibigan ay malapit lamang sa border ng Israel at Lebanon. At maliban sa Jabal Blat area, ayon sa I D F mga kaibigan, meron din silang mga pinasabog na mga pag-aari ng Hezbollah at ito mga kaibigan ay itinatago sa may mga kagubatan na malapit sa Labuni. Ito naman mga kaibigan ay nasa western portion ng border. At dito sa lugar na ito mga kaibigan, winasak ng I D F ang maraming rocket launcher ng Hezbollah, machine gun at dose-dose ng explosive device. At ang mga armas ay talagang winasak ng I D F para hindi na ito magamit pa. Dagdag pa ng I D F, talagang magkapareha ang estilo ng Hezbollah at Hamas sapagkat sa naturang lugar pa rin mga kaibigan natagpuan ng I D F ang tunnel na malapit sa border ng Israel at Lebanon. At ang malubha mga kaibigan, napakaraming armas dito. Kaya ayon sa Israel, winasak din ito agad. Ngayon, marami ang mga nagtatanong, bakit ito ginawa ng Israel gayong namamayagpag pa ang kanilang ceasefire? Ganito kasi mga kaibigan, under sa ceasefire agreement ng Hezbollah at Israel na nilagdaan noong twenty twenty-four, nakapaloob kasi sa agreement ng magkabilang panig na ang Hezbollah ay kinakailangan nitong wasakin ang kanilang mga infrastructures o yung mga taguan ng kanilang mga armas. At kinakailangan din na i-withdraw ng Hezbollah ang kanilang mga fighters na nasa north of the Litani River. At ganun din ang Israel, kailangan nilang i-withdraw ang kanilang mga puwersa mula sa loob ng Lebanon. Pero ayon sa agreement, nakapaloob pa rin na ang I D F ay magme-maintain pa rin sa kanilang karapatan na pag-atake kung merong threat sa kanilang security. At ayon sa I D F, isang napakalaking paglabag sa ceasefire agreement ng Israel at Hezbollah ang isinasagawa ng Hezbollah sa panahong ito, sapagkat nagpapatayo na naman ito ng maraming armed depot at nakaposisyon pa ang maraming mga armas na tila handang sumalakay muli. Pero ang pag-ataking ito ng Israel, mga kaibigan, nilinaw nila na ito ay isang calculated attack. Kung baga, ang kanilang mga tinarget ay ang mga pag-aari lamang ng Hezbollah. Hindi rin nila intensyon na manakit ng mga sibilyan. Ang kanila lamang pakay ay ayaw na nilang payagan na ang Hezbollah ay muling makapag-rearm at makapag-re-establish sa kanilang sarili sa Lebanon. At sa naturang pag-atake ng Israel, inanunsyo ng I D F na meron na namang isang Hezbollah commander ang nasawi dahil sa pag-ataking ito. Ito, mga kaibigan, ay nasa southern part of Lebanon. Pinangalanan pa ng Israel ang lugar kung saan ito isinagawa ang pag-atake at pinangalanan din kung sinong commander ang nasawi. Ito ay nangyari, mga kaibigan, sa Bablie, south of Sidon, at ang nasawi ay si Hussein Ali Mujir. Ayon sa Israel, marami ng beses na ang commander na ito ay nagsasagawa ng pag-atake sa Israel. Ayon sa Israel, umabot na sa one hundred eighty Hezbollah operatives ang nasawi sa kanilang mga ginawang pag-atake at ang reason nito, mga kaibigan, ay ang pag-violate lamang sa agreement. Kung kayo naman ang tatanungin, mga kaibigan, ano ang inyong masasabi? Karapat-dapat lang ba na gawin ng Israel ang kanilang pag-atake o ito ay isang kalabisan? Ipaalam ang inyong mga komento dyan sa comment section at malugod ko po iyang babasahin. At mga kaibigan, hanggang dito na lamang muna ang videong ito. May God bless you and thank you so much for watching. Goodbye.